June 17, 2:30 p.m. Nandito po tayo sa Local Youth Development Office at makakaharap po natin si Clarice Ann Jose Tayong. Siya po ang Municipal Youth Development Officer. Magandang hapon na, ma'am.
Magandang hapon po, Ka Diego.
Opo. Ma'am, bigyan po nga natin ng kaalaman yung ating listeners, viewers, hinggil po sa mandato o trabaho po ng LYDO.
Ay, napakagandang opportunity po nito, Ka Diego, na bukod po sa ating official Facebook page na Kabataang Guimbanians, ay mabigyan po kami ng opportunity or stage po na maipakilala po ang aming tanggapan. Ang Local Youth Development Office po ay naitatag po sa ilalim po ng Ordinance Number 30 po, Series of 2020. So ngayon po ang ikalimang taon po ng aming tanggapan. At pangunahing mandato po namin na magbigay po ng technical assistance sa mga youth organization at sa mga Sangguniang Kabataan Federation President, Sangguniang Kabataan Federation na maisakatuparan ang kanilang mandato po. Unang-una po sa pagsasagawa ng mga papeles sa mga barangay at sa pagsasagawa rin po ng kanilang mga programa. Yan po.
Ayan. Ayan. Yung po bang scholarship program, isa rin po yun sa mga pangunahing sineserbisyo po ninyo sa ating mga kabataan?
Opo. Bukod po dito sa mandatong nabanggit ko kanina ay may mga ilang programa po tayo na kasalukuyan na po nating ipinatutupad. In partnership po yan sa mga youth organization at sa ating Sangguniang Kabataan Federation. Banggitin ko na rin po, Ka Diego, yung mga ilan po sa mga program namin bukod po sa Bagong Guimba Educational Assistance Program na ngayon po ay ikalimang taon na po nating ipinatutupad.
Ayan.
Ongoing po ang aming pagpa-finalize. Actually, bukas na po yung cash distribution program po ng Bagong Guimba Educational Assistance Program or tinatawag po nating BGAP.
Opo.
At ang BGAP po ay naglalayon na matulungan po ang ating underprivileged but deserving students, high school and college students sa bayan po ng Guimba. Ngayon po ay 9th batch po ang ating ikikater bukas. Makakatanggap po sila, Ka Diego, ng 4,000 pesos.
4,000 pesos.
And napakalaking tulong po sa kanilang allowance pagpasok sa eskwela since nagpasukan na po. Ano po.
Opo.
Banggitin ko na rin po yung mga requirements para po mapaghandaan ng mga magulang natin at mga estudyante natin sa susunod na batch na magbubukas po sa July or August po ng taong ito.
Ayan, opo.
Isa po sa mga requirements natin ay yung Certificate of Residency po ng mga mag-aaral. Hinihingi po ito or ini-issue po ito ng ating mga barangay kung saan residente po yung mga estudyante. Pangalawa po ay yung application forms po natin na pwede po yung i-download sa link po na ipinrovide namin sa Facebook page or pwede naman po kayong kumuha ng hard copy po dito po sa tanggapan ng Local Youth Development.
Opo.
Pangatlo po ay ang Certificate of Grades po, original and photocopy po. Dito po tayo nakafocus dahil since limitado lang po, Ka Diego, yung ating slot, ang mga high school student po ay nire-require natin na dapat 90 pataas na grades at yung college students naman po ay 1 hanggang 2.0 po.
Wow.
Same din, opo.
Ma'am, natanda ko po parang minumungkahi ata ng ating mayor na gagawin na lamang 85%. So, hindi pa yon mangyayari? O,
Dahil limitado nga lang din po ang ating pondo, ay pinaprioritize po muna natin.
yeah.
Dahil nabanggit ko, gusto po talaga ni Mayor na madagdagan po ang bilang ng ating mga beneficiary. Yun nga lang po ay nabanggit ko po sa kanya noong nakaraan, sobra-sobra po ang aplikante natin. Talagang marami pong marurunong sa bayan po ng Guimba.
Oh. Ayan.
Yan, tuloy ko po yung sa requirements po.
Sige po, sige po.
Pang-apat po ay proof of enrollment po ng kasalukuyang school year. Since nagpasukan na, ang ipapasa pong proof of enrollment ay yung nitong first sem po ng school year 2025-2026. Panglima po na tinitingnan po natin sa kanilang kwalifikasyon at requirement po ay dapat ang buong pamilya or household po ay kumikita lamang po ng 250,000 below. Since underprivileged and deserving students lang po yung kaya nating i-cater. Papaano po malalaman kung kailan po magbubukas ang application?
Opo.
Paki-follow po, pinromote ko na po, <laughs> Ka Diego.
<laughs> Opo, opo.
Paki-follow po ang Kabataang Guimbanians Facebook page. Nandun po lahat ng anunsyo natin tungkol po sa BGAEP.
Tungkol po dun sa dami, sa kasalukuyan, ilan po ba ang scholar ng bayan ng Guimba?
Ayan. Nagsimula po tayo na 200 beneficiaries, Ka Diego. Ngayon po ay mayroon po tayong 450 underprivileged and deserving high school and college students po. At inaasahan po natin sa suporta po ng ating punong bayan na mas madagdagan pa po ang mga kabataang natutulungan ng bayan, ng Local Government Unit of Guimba po.
Ayun. So, every semester po ito, no?
Oh.
450.
Tama po, every semester po ay, ngayong taon po 450 and hopefully madagdagan po ulit ng another 50 slots po, bukod pa po sa mga mababakanteng slot sa susunod pa pong taon. So hopefully 500 na po tayo sa susunod na taon.
Ayun.
Oh.
Opo. So, Nabanggit nyo kanina yung halaga ay 4,000 per sem po.
4,000 po per sem po.
Ano, ayun.
Opo.
So, yung iba, <laughs> yung mga magulang parang nagre-request ata, mataas ang pato. Meron po bang inaasahang pagtaas sakasakali sa mga susunod?
Ang target lang po sana <laughs> natin sa ngayon ay madagdagan po yung bilang ng slots po.
Yung slots.
Opo. Malaking tulong na rin naman po yung 4,000 or 8,000 sa loob po ng isang taon para sa ating mga mag-aaral.
Ayan. Ma'am, yung high school, obligado ba sa public nag-aaral? O pwede rin po yung sa private? Halimbawa, yung sa mga senior high school at saka sa colleges.
Ayan po. Marami rin po nagtatanong sa amin yan, Ka Diego. Allowed po na mag-apply ang lahat po ng mag-aaral na taga-Guimba, mapa-public man po o mapa-private institution po ang kanilang inenrolan na paaralan. However, kailangan po ay wala po silang tinatanggap na educational cash assistance. Kumbaga po, wala po silang natatanggap na pera para sa kanilang pag-aaral. Katulad po ng Tertiary Education Subsidy Program, yung programa po ng ating ng pamahalaan ng Pilipinas na cash po yung nare-receive nila at yung sa DOST po, cash din po ang alam ko nare-receive po nila doon.
Ang ibig sabihin, kung sila ay beneficiary ng ibang educational program, ay hindi na qualified dito sa ating educational program.
Yan po. Hindi po sila qualified. Opo. Tama po yan, Ka Diego.
Opo.
Kasama din po yung SPES, Ka Diego. Pag beneficiary na po ng SPES, mas gusto po natin na ma-serve po or ma-cater po yung wala halos educational assistance na natatanggap.
Ayan. Ma'am, ito, hypothetical lang naman. Halimbawa, dahil sinabi nyo, 90.
Opo.
90 tsaka 1 and 2 grade sa college, no?
Opo. Opo.
Doon sa college, halimbawa, malapit na siyang matapos. Kaya nga lang hindi niya nakuha yung required grades. Pero isang sem na lamang matatapos na.
Ayan, Ka Diego, yan po ay isa po sa nasa guideline natin na kapag graduating students na po ay maluwag naman pa tayo na ina-allow po kung sakaling dumaplis ng konti yung kanilang average.
<laughs> Hindi ba pwede makonsider? Opo, opo.
Para po yan sa mga graduating college students lang po.
College student.
Opo.
High school.
Sa high school po, unlimited naman po ang pagre-renew as long as naibalik mo yung 90.0 pataas na grades. Nagsisilbing motivation din po ito sa mga mag-aaral natin na magsumikap ng pag-aaral dahil may chance sila na makatanggap ng Educational Assistance Program.
Ayan. Opo. So, Sa ngayon, since 5 years na, no?
Opo.
Meron po ba tayong data kung ilan na yung ating napatapos?
As every sem po, halos 20 pataas po yung napapatapos po natin na nabibigyan po ng tribute ng mga mag-aaral. So kung 10 beses na po yan, halos nasa 100 na po na mga kabataang benepisyaryo po ang ating napatapos sa pamamagitan ng BGAP program.
Meron po bang mga kaugnay na activity o programs dito sa mga napatapos natin?
Ayan po, napakaganda po ng tanong niyo dahil i-open ko po sana ngayon. Ang bagong Guimba Educational Assistance Program po ay nagkaroon po ng inisyatibo na bumuo po ng youth organization. Ito po ay tinatawag na Pag-asa or Passionate Achievers of Guimba for Success and Action. So Pag-asa po ang tawag sa youth organization nila. Ngayon po, bukas po ang kanilang kick-off ng first program po nila.
Oh.
Yun po ay donation drive po na hinihikayat po namin ang inyong manonood at ang Guimbanians, ang listeners, na magkaroon po ng suporta sa amin para po sa donation drive.
Opo, listeners.
Nilalayon po ito na bigyan po ng used but not abused <laughs> na mga gamit ng mga estudyante. Pwede rin pong bago o luma, basta magagamit pa po ng mga estudyante sa pipiliin po na paaralan ng Pag-asa po.
So, yung damit, mga libro, notebooks.
Opo. Notebook po na pwede pang magamit, crayons, lapis, old uniforms po, bag po, yan, pwede po yan. Ayan po.
So, start po bukas at dire-diretso naman po yun. Anytime na po pwede silang mag-donate.
Yan, bukas po hanggang Lunes po sana, Ka Diego. Opo, ang ating target po ay maibigay na po ito sa piling paaralan po sa susunod pong linggo, sa pangunguna po ng Pag-asa.
Ayan. So, materials, cash donation, pwede rin.
Pwede rin naman po. Opo.
So, saan pupunta po?
Kung hindi po sila makakarating sa launching po ng Pag-asa bukas, pwede naman po dito sa tanggapan po ng Local Youth Development.
Dito na. Ayan. So, yun po.
Isa kabilang pa rin po, isa pa po sa mga program at isa rin po sa prerequisite namin para makatanggap po ng cash assistance ay yung community service po na isinasagawa ng BGAP beneficiaries tuwing semester din po yan. Nung mga nakaraang batch po, kami po ay nagsagawa ng tree planting activities, trash run, Clean up drive dito po sa iba't ibang vicinity po ng bayan po ng Guimba.
Opo. So, required po itong ating mga eskola na aktibong lumalahok.
Tama po, Ka Diego.
Ay, so, baka meron pa kayong ibang pang programa ang inyong opisina?
Ayan. Opo, gusto ko na rin pong i-launch sa pamamagitan ng Radyo Natin Guimba ang patuloy pong pagtanggap ng registration ng Local Youth Development Office sa mga atleta po na nais lumahok po sa bagong Guimba Sports Fest 2025. Sa ngayon po, ang mga sports events po natin ay basketball, junior and senior, volleyball, women's and men's division, table tennis, beginners, juniors women, juniors men, and senior division, interbarangay sepak takraw, cycling, open age po ito, Ka Diego.
Opo.
Open road cycling, open mountain biking, all Guimba mass start cycling race, and all Guimba time trial, tsaka po yung ating e-sport or Mobile Legends. Para po sa mga katanungan, maaari po ulit i-access ang aming official page, Facebook page. Nakatala po doon lahat ng requirements at qualification ng mga interesado pong manlalaro or pwede naman din po sila makipag-ugnayan sa kanilang Sangguniang Kabataan Chairperson sa bawat barangay.
So, kailan po magsisimula ang...
Target po natin, Ka Diego, na magsimula ang bagong Guimba Sports Fest sa July 20.
Ayan.
Opo.
Okay.
Target pa lang po yun.
Target pa lang po.
Opo, opo.
Ayan. So,
Bukod pa po doon, idagdag ko na rin po ang iba pa pong programa ng Local Youth Development Office sa pakikipagtulungan po ng Local Youth Development Councils sa pangunguna po ni SK Federation or LYDC President Angelo Rogart D. Campo. Yan po. Meron din po tayong ino-offer na bagong Guimba Sports Financial Assistance Program. Ito naman po ay programang naglalayon po na matulungan ang ating mga atleta na nagko-compete po sa province, sa national, sa international or regional level po. So ito po ay cash assistance po sa kanila. Ano-ano po ang requirements natin, Ka Diego? Una po dyan ay letter of intent po na naka-address po sa ating punong bayan.
Opo.
Official invitation po ng host po ng competition. Certificate po ng host ng competition na kayo po or sila po ay official po na participant po ng competition. At panghuli po doon ay yung list po or master list at yung valid IDs po ng participants na mga taga-Guimba po.
Ayan. Tungkol po dito sa Youth Development Council.
Yes po.
Sa kasalukuyan po, ilang youth organization ang member na?
Youth org. Sa ngayon po, Ka Diego, ay may 8 lang po tayo na youth organization. Kaya patuloy po kaming humihingi or ini-inform po natin ang ating mga kababayan na bukas pa po ang pagtanggap namin sa lahat po ng youth organizations na willing po na makipag-partner sa Local Youth Development Office at sa LGU Guimba upang tayo po ay makabuo ng mga programa para po sa kabataan. Dahil mandato po ng LGU at ng Local Youth Development Office na i-facilitate po ang ating Local Youth Development Council na binubuo po ng youth organization and youth serving organization na base po dito sa ating munisipalidad. Ano po ang mga requirements upang makiisa po?
Opo.
Bale, kami na po ang lahat ang poproseso ng inyong registration sa National Youth Commission through YORP or Youth Organization Registration Program. Una po ay registration form po. Meron po tayong template na downloadable din po mula po sa ating Facebook page.
Opo.
Constitution and bylaws po ng YO and YSOs. A list of officers and advisors. Tapos list of members in good standing and endorsement letters po. Kung ang organization po nila ay binubuo po ng more than 10 members, sila po ay kwalipikado na po upang maging accredited youth organization or youth serving organization sa National Youth Commission.
Opo. Opo. So, meron po bang mga ilang mga benefits o <laughs> ang pagiging miyembro ng council?
Ayan, isinusulong po natin sa pakikipagtulungan kay SK Angelo Robert D. Campo ang pagpapatupad po ng Comprehensive Youth Code na nasa ikatlong pagbasa na po sa Sangguniang Bayan, na matulungan po na ma-expand ang mga programa ng Youth Serving Organization na rehistrado sa YORP at miyembro po ng Local Youth Development Council ng Guimba.
Opo.
So, ilan po dyan ay yung ilan po sa nilalayon ng Comprehensive Youth Code ay mabigyan sila ng assistance, ang kanilang Youth Organization Program, cash assistance po, at honorarium po ng Local Youth Development Council members.
Cash assistance.
Bilang pag-recognize po sa kanilang role na makipagtulungan po sa atin na ma-finalize po ang Local Youth Development Plan every 3 years po.
Every 3 years.
3 years po.
Ay, so, ma'am, mensahe po ninyo sa mga kabataan ng Guimba.
Oo po. Ay, last na po, last program na po. <laughs> Meron pa po, Ka Diego.
Meron pa, ma'am. Meron pa. Sige po. <laughs>
Sa paparating po na June 26 ay inaanyayahan po namin ang lahat po ng interesadong kabataan na makiisa po sa Kabataang Kaisa sa Pantay na Lipunan bilang pagkilala po sa Pride Month ng ating mga kapwa kababayan dito po sa Guimba. Tayo po ay magsasagawa ng awareness program. Ito po ay Highlight po nito ang LGBTQIA plus related laws at HIV Awareness Campaign Program. Sa June 26 po yan, alas 8 po ng umaga sa Municipal Auditorium. Meron po tayong registration form, Ka Diego, dahil limitado lang po ang kaya nating i-accommodate sa ating venue. First 100 slots po ang i-accommodate natin para po sa interesadong mga participants. Ayan po.
Ayan.
Opo.
Okay. Sige po. Ito pong activity na to, pag-uusapan po doon yung mga programa para sa L...
LGBTQIA.
Opo.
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 Yan po, in partnership din po yun with the Guimba Community Hospital na mag-o-offer po ng on-site HIV testing sa June 26 po yan sa Municipal e-Library alas 8 hanggang alas 12 po ng tanghali.
Mhm. Oh, mm. Ayan. Okay po, siguro yung mensahe niyo na po sa ating mga kabataan.
Ang Local Youth Development Office po bilang tagapagtaguyod po ng mga programa para sa kabataang Guimbanians ay patuloy po na magseserbisyo para sa inyo. At sa suporta po ng ating punong bayan, Mayor Jesulito E. Galapon, at sa ating Sangguniang Bayan members ay patuloy po na kami po ay maghahangad ng magandang serbisyo para sa lahat po ng kabataang Guimbanians. Asahan niyo po na bukas po palagi ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 5 upang kayo po ay mapaglingkuran. Yun lang po, Ka Diego.
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you so much po. <laughs>